Handa na ang mga gamit at pagkain ng lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro City sa posibleng pagtama ng Bagyong Ruby. Pinaghahanda na rin ang mga residente sakaling magpatupad ng preemptive evacuation. Makibalita tayo kay Joe Legaspina ng G M A Northern Mindanao. Joe?
Maki, patuloy ang monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C sa posibleng pagtama ng bagyong Ruby. Nakahanda na ang mga equipment at, at food packs para sa mga posibleng maapektuhan ng bagyo. Pinakiusapan din ng ahensya ang mga nakatira sa flash flood at landslide prone areas na makipagtulungan kapag nagpatupad ng preemptive evacuation. Ipinatanggal na rin ang nagkakalaking, naglalakihang billboard sa lungsod para maiwasang makadisgrasya sakaling tangayin ng malakas na hangin. Ipinatawag din ng City Disaster Risk Reduction and Management Office o C D R R M O ang lahat ng barangay captain sa Cagayan de Oro City. Napag-usapan sa pagpupulong ang protokol para sa mga sitwasyon ng kalamidad, kabilang na ang pagbibigay ng tamang impormasyon at koordinasyon sa mga residente. Yan ang latest mula dito sa Cagayan de Oro City. Joe Legaspina, Nagbabalita, Pilipinas.